Nandito ako ngayon sa Municipality of Basay, Negros Oriental at pasyalan po natin at ipapakita ko sa inyo itong simbahan sa Municipality of Basay. Actually, nandito na ako sa part ng simbahan kasi diyan lang po yung entrance sa likuran ko. At sa harap ko makikita nyo na yung simbahan. Ito yung entrance at ngayon tanghali pa. Diyan na ako dumaan, no? Malapit lang. Yan lang po yung isa sa mga entrance, yung pangalawang entrance doon. At dito yung entrance sa main church. Ayan. Pagpasok ninyo, ito yung makikita ninyo. Lagayan ito ng holy water. Ayan. Share. Sa kabila meron din. Same as usual. Holy water. Ayan, sa big share. At dito sa taas, ito yung makita ninyo. Ayan. Ito po yung loob ng simbahan dito sa Municipality of Basay, Negros Oriental. Ito yung Santos dito.
Daghan pud mga inani, mga stand. Daghang tubigan mga bukid, no?
Yung CR area. Ngayon, punta tayo dito sa Dagkutanan sa simbahan. Ito yung Dagkutanan.